Mas matagal yung explanation, no, kaysa sa showdown.
Oo. Kasi sa atin kasi ang dami explanation.
Lakas ng loob niyong magputi.
Magputi kayo tapos maggarapalan pala. <laughs> Akala ko yung putis kalinisan. Yung pala parumihan.
Balahura.
Ah, sige. Ang pinaka talagang special number natin, talaga ba? Si Sofia! Yeah, ba? <laughs> Go, Ate Sofia.
Miss Maya, Susamen.
Oh, the dancer in Melbourne. Sino kaya palaban dito sa taga-Frankfurt na bata? Ay, ang bata namin andoon nasa gilid.
Ay, si Maya, si Maya.
Ah, dara, Zoe and Sam! Yay! Sam and Zoe is dancing! Come! Kung nag-dance si Ate Sophia, oh.
Ako nag-choreo niyan. Ako nag-choreo.
Ah, lakaw na, come.
Charot. Akin na yung wig ko.
Ah,
Ikaw, ganun mo din buhok. Kailangan ko yan, ate.
Wow!
Oh, isabay ang nanay tsaka anak. Oh, magsabay ang nanay tsaka anak. Diyan natin makikita. Oh, kunin ang cellphone. Magsama ang nanay. Kung talaga nakamana sa nanay yan. Oh. Pa! <laughs> Lalaban daw si Jessa at saka si Sofia din.
Ah!
Appendix. Yung nanay, appendix pala. Natahi pala yan. <laughs> Bawal baka bumuka. <laughs> Baka pagkagano yan, labas yung buti ang buti. <laughs> Bituka pala.
Ang butike, lalabas.
Si Sam na nakatunganga si Sam.
Natulala
Kahilig ko na siya.
Oh, sinong lalaban kay Sofia?
Ikaw!
So, si Sofia din. Sofia din. Gusto ko rin makita yung tatay sumayaw.
Eh.
Hoy, wag sa gabi lang yung sumasayaw.
Boys ni Pato kung Sophia. Parang katulong. Perfect! Wow, das ist wunderschön. So wie ich.
Lahat ng mga bata, magpa-soda pop daw.